Ang Ginoo manaa kaninyo manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw oh, gino o Ginoo. Tungod ni ini kanila si Hesus ug usa ka sambingay pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa ni ini, unsa may iyang buhaton iyang biyaan ang kasiyaman og siyam dito sa sibsibanan o pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan Og ini kakaplag niya ni ini malipay siya pag-ayo og iya kining pasanon o dadon pagbalik ngadto sa ila unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero sa ingon usab ni ini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan na maghinolsol ang ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw o Kristo dunay duha ka klase sa kasing-kasing na ay balaan nga kasing-kasing na asay kasing-kasing nga puno sa sala. Ah, pangutan ako noon na imong tupad na kumusta mo na imong kasing-kasing diha. Balaan o bulaan. <laughs> Mga igsoon, nganong nabalaan man ang kasingkasing -kasing ni Jesus o ang kasing-kasing ni Maria tungod kay ang ilang kanunay gibutang sulod sa ilang kasing-kasing maogyod ang gugma niya ang ilang unang gihigugma waylain kung dili ang ginoo kita usahay ang mga binuhat mas ginoo mo yatong gihigugma mao nang mahimog yung makasasala ang atong kasing-kasing dili balaan Musugod na gitag sa binuhat sa Ginoo labaw kay sa Ginoo awa na giyod. impas na kita di hadapita na ang atong isipon na atong magbalantay maogyod ang Ginoo nya kay siya may atong magbalantay higugmao nato siya labaw sa tanan kamong mga ginikanan dili mo magbalantay sa inyong anak Ayaw sad mo pangambisyon ambisyon na kamoy mo bantay sa inyong anak kay murag nilabaw na unya ang imong kaugalingon kaysa Ginoo. Mga asawa, di sad mo magbantay sa inyong bana, mao sad ang bana dili mo magbalantay sa inyong asawa. Labaw na gyud nga dili ta manghimantay sa atong silingan. Unsa man day gi sakto? Mga ginikanan, itugyan gyud ngadto sa Ginoo ang inyong anak mga asawa, mga bana, itugyan ngadto sa Ginoo ang inyong kapikas. Ayaw na mo pag hasol-hasol ug bantay nila. Unsa may buhaton? Magsigi ra gyud tag higugma. Nya maingon unya pader ug magpakasa. Anha diha makita ang tinuod nga gugma. Kaya ang tinuod di ay nagugma matud pa diri sa atong ebanghelyo nakasentro di ay sa makasasala di ba ang dios gugmaman, man nya sa langit matud pang san pablo ang mahibilin dito sa langit human sa pagtuo paglaom o pagigugma, mawa ning pagla pagtuo o paglaom ang mahibilin didto gugma nya sa may gisultin ni Hesus Namatod pa niya diri, sa ingon usab ni ini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam nga buutang mga tao. Pasabot mas malipay gyud ang Ginoo para sa usa ka makasasala nga iyang higugmaon aron maghinulsol Kay kanimang kong makasasala, di gina maghinulsol sa iyang sala, basta way mo higog manila. Sigihan ni mo kasaba, sigihan ni mo yaw-yaw, na musamot na hinoon na. Muna, mga asawa, higugmaa ang inyong bana. Unyag matintal, makapangabit, higugmaag apil ang kabit. Ah, maghinulsol gina. Pero dugay-dugay, patingali. Pero wa may question o dugay ba ang importante na maghinol-sol. Muna ang sambingay niingon Ingo ni Jesus di nga kung doon kay usa ka gatos ka karnero niya buutan ang nobintay noibi niya ang usaragi buangon biyai ang nobintay noibi pangita atong nawala. Ang pasabot ani kalimti ang imong kaugalingon nga kaayuhan huna-huna kanunay nga kiningi ang makasasala mabalik sa Ginoo ug unsaon pagpabalik nga ris Ginoo pinaagi gugma mo nay gihisgotan diri sa atong unang pagbasa ni propeta isikil, di ba ningon siya diri nagingon ang Ginoong Dios ako mismo maoy mangita sa akong mga karniro. Ingon nga ang magbalantay sa karniro, mangita sa iyang karnirong nawala, pangitaon ko usab ang ako mga karniro. O makitaan, imong latuson, ay dili oy, niingon siya, kuhaon ko sila, gikan sa kanasuran, o dadon balik sa ilang nasod, og pakanon ko sila, diha sa kabukiran, sa daplin, sa mga tinubdan, ...og kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhaong mga sibsibanan sa kabukiran. Ako mismo maoy magbantay kanila. Ninduta, no? Pangitaon tas ginoo aron pakanon. Aron silbihan. Dili aron yawyawan. Kamong mga ginikanan, pananglitan ng inyong anak na buang nas computer, niya tuas computeran, niya inyong pangitaon, ikakita na ninyo nila on sa may inyong buhaton, pakanon o yawyawan. Ako, <laughs> oh, kung inyong pakanon. Mabitaw na nga, na ay nangutana na ako, ay istorya-istorya, may pipila ka mga pare, naghisgot, manggod mi aning, usahay, magbinuang ba nga mga staff sa parukya, na ako no staff ni Las Parroquia nagbinuang ilan ako nung gipailag kaso aron mutagam niyang utana sila na ako ikaw padre nakasuway nakaanang ng staff magbinuang nako na ay tsaka ng buddhist palko sa kwarta nako oh kung may imong gibuhat na imong gikiha nako wa kung man hindi tukurag balay <laughs> nako ako ngi kuan ako ngi palakaw lang ya tagaan og si Parisyon P ya ug way balay ako tukurag balay palitan ako gyuta ha unya na ko no, mao manay sugos so Ginoo na tamparuson mong pikas aping patamparos ang pikas so unsa may buhaton ihatag ang tanang pagmahal sa mga taong nanikas nga man? nganong nanikas man siyas imong kinabuhi kay dautan pa ang iyang kasing-kasing. Niya kay dautan man iyang kasing-kasing, imo sa deng baslan o punishment, taga igugma. Ihatag ang iyang gikinahanglan. Ah, tanawa, di ba? Musamot nagkabuang. Pero ikaw sad, musamot ka mahigugmaon. Pero sa tinudanay, baya, mga iksoon, 90% Ambot og dili baka 99% ang taong makasasala kung makatilaw na siya gugma nga tinudanay mausanay mo limpyo sa iyang sala og magbag o magbago sa iyang kinabuhi muna nahimong balaan ang kasingkasing kasing ni Jesus kay makabago siya o mga kasingkasing. kasing dili matakdan o sala pero kusog ay mo limpyo o sala ang iyang kasing-kasing so inaot unta kita din na pinagyod mong mga atong mga benefactors and donors limpyo mo kasing-kasing padayon mo hatag sa inyong gugma dinis sa atong parukya pinaagyan ng ato mga slats-slats na pamtay mga tukurunong mga balay na para sa ato mga kabos ng mga katauhan kasagaran aninila nila di ginimanimbang kasagaran aninila nila di ganini hapit makailag pero tungod sa atong paghimog mga balay nila, daghan na kay nila ang nakailag ginoo. So salamat kay ninyo sa inyong mahigugmaong kasing-kasing. Og ato ning padayonon hangtod mo balik ta pag-atubang dito sa atong mahigugmaong magbalantay.